Dumating siya sa iyong buhay na parang walang iniwan na bakas, ngunit nag-iwan siya ng mga marka na ngayon mo lang nagsisimulang mapansin. Sa simula, tila lahat ay magaan, halos natural. Ang kanyang mga tawa ay pumuno sa mga puwang na hindi mo alam na umiiral, at ang kanyang presensya ay parang simoy ng hangin na nagpapasigla, ngunit kung hindi mo mapapansin, ito ay pwedeng makasugat ng hindi mo alam. Nagtiwala ka, walang hadlang, walang alinlangan. At sa sandaling iyon, nang ang tiwala ay naitatag, siya ay nagsimulang kumilos sa mga anino. Hindi mo napansin ang maliliit na pagbabago, ang mga nakatagong ngiti, ang mga detalye na lumusot sa iyong di pagkaalerto. Siya ay may tahimik na kakayahang magtanggal ng mga bakas, gawing hindi mapapansin ang bawat pagpili na unti-unting nagiging pagtataksil. At ngayon, sa harap ng iyong hindi inaasahang pag-amin, napapagtanto mong naliligaw ka sa pagitan ng kung ano ang inisip mong totoo at kung ano talaga siya. Ang pagbubunyag ay hindi dumarating bilang isang pagsabog. Hindi ito dumating na may liwanag. Ito ay banayad, halos anino na humahaba sa loob mo, itinutulak ang mga alaala, pinapabalik ang mga ito sa ibang dalas. Napapansin mo ngayon na ang mga usapan na iyon ay minsang masyadong tahimik, na siya ay umiwas ng tingin kapag ang katotohanan ay lumalapit. Alam niya ang kanyang ginagawa, ngunit ang salitang kasalanan ay walang puwang sa kanyang bokabularyo. Siya ay sumusunod lamang sa kanyang ugat, walang iniisip na mga kahihinatnan sa mga bagay na mababasag sa iyo. Ang pinakamasakit ay hindi lamang ang pagtataksil sa kanyang sarili, kundi ang paraan kanyang minamanipula sa iyong pananaw sa mundo. Binabago niya ang mga katiyakan sa mga pagdududa, pinapaisip ka sa kung ano ang inisip mong hindi mapag-aawayan. Para bang bawat kilos, bawat salita mula noon, ay kinakailangan ng muling basahin, muling pag-isipan, at bigyang kahulugan. Napapansin mong hindi lang siya nagtaksil sa iyo, inilarawan niya ang iyong emosyonal na mapa, sinisiyasat ang bawat mahinang punto, bawat kahinaan, na parang nagbabasa ng isang lumang libro, ngunit tumangging ibalik ang kwento na buo. Tumingin siya sa iyong mga mata ng maraming beses, at naramdaman mong may sinseridad. Ngunit ang sinseridad na iyon ay tila isang manipis na ibabaw, nagre-reflekta sa mga bagay na nais mong makita. Ang kanyang itinatago ay malalim, masalimuot, halos likha ng sining sa kanyang kakayahang linlangin. Hindi siya basta nais na magsinungaling, nais niyang magduda ka sa iyong sarili bago ka magduda sa kanya. At ang mga sugat na iyon ay hindi nakikita, hindi lumalabas sa salamin, ngunit nagpapasakit sa tuwing naaalala mo. Nang sa wakas ay umamin siya, napagtanto mo ang isang mahalagang bagay, ang pagtataksil ay hindi lamang isang pagkilos. Ito ay isang salamin. Isang refleksyon ng lahat ng iyong tinanggap, ng lahat ng iyong pinayagan, at higit sa lahat, ng lahat ng handa ka pang tiisin sa loob mo. Nagsalita siya ng mga salitang, sa ibabaw, ay tila pagsisisi. Ngunit napansin mo na bawat salita niya ay nagdadala ng higit pa tungkol sa kanya kaysa sayo. Isin-reveal niya ang kanyang sarili, hindi lamang dahil sa pagkakasala, kundi dahil sa pangangailangan.
Isang pangangailangan na mapalaya ang sarili mula sa bigat ng pamumuhay ng may mga nakatagong katotohanan. Naaalala mo ang tahimik na gabing iyon kung kailan lahat ay nag-unfold. Limitado ang liwanag, ngunit sapat na upang mapansin ang bawat ekspresyon, bawat pag-aalinlangan. Mukhang mas maliit siya, mas tao, at gayunpaman, nagagawa na ang pinsala. Ang pagkakaalam na siya sana ay maaaring naging ibang tao, na maaari siyang pumili ng ibang landas, ay isang pighati na hindi mo maiwasan. Napagtanto mong kahit ngayon, may bahagi pa rin sa iyo na nais ang bersyon niya na hindi kailanman umiral. Nag-iwan siya ng mga bakas sa iyong alaala na hindi mo maalis. Bawat kilos, bawat haplos, bawat ngiti, ngayon ay may dalang maramihang kahulugan, maraming sa mga ito ay masakit. At dito mo napagtanto ang lalim ng manipulasyon, hindi lamang ang aksyon ang nasasaktan, kundi ang walang katapusang pagbuo muli ng bawat alaala, na para bang namumuhay ka sa isang labyrinth na siya mismo ang nagdisenyo. Nagtatanong ka, paano ka muling magtitiwala? Paano mo maibabalik ang init ng yakap ng iba nang hindi binibilang ang bawat layunin? At ang sagot, masakit ngunit hindi maiiwasan, ay kailangan mong matutunang makaramdam bago ka magbigay. Bago ka muling buksan ang iyong sarili. Bago mo pahintulutang muling punuin ng ibang tao ang espasyong nilabag niya ng napakadali. Ang kaalamang ito ay hindi dumarating agad. Ito ay lumilitaw sa mga piraso, sa mga nakahiwalay na sandali ng katahimikan, kapag napagtanto mong gaano ka-brittle ang tiwala at gaano kalalim ang epekto ng isang pagtataksil. Naalala mo ba ang unang pagkakataon na nakaramdam ka ng kakaiba, ngunit hindi mo ito pinansin? Tumawa siya sa paraang tila totoo, ngunit may anino sa kanyang ngiti. Ngayon, napagtanto mo na yon ang unang babala. At lahat ng kasunod na babala ay natakpan ng mga kilos ng pagmamahal, ng mga salitang nagbibigay aliw, ng mga pangako na tila totoo dahil nais mo lamang sanang maniwala sa mga ito. Alam niya ito. Alam niya kung paano ka panatilihing bulag. Ngayon, ang kanyang pag-amin ay naglalagay ng lahat sa ilalim ng bagong ilaw. At ang liwanag ay hindi mabait. Ito ay nagliliwanag sa bawat kakulangan ng iyong pang-unawa, sa bawat sandali na pinahintulutan mong lokohin ka. Ngunit mayroong isang bagay na nakakapagpalaya sa revelasyon na ito, ang pagtanggap sa katotohanan, gaano man ito kasakit, ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Hindi ang kapangyarihang baguhin ang nakaraan, kundi ang kapangyarihang muling itakda kung ano ang papayagan mo sa hinaharap. Ipinakita niya sa iyo, kahit na wala siyang sinasadyang gawin, ang mga hangganan na kailangan mong itakda. At mayroong marahas na ironya dito, hinihingi niya ang kanyang pagkakasala, nag-aalok siya sa iyo ng isang regalo na hindi mo inaasahan. Ang kalinawan. Ang sandali kung saan ang anino ay nagiging nakikita, at sa wakas ay makakalakad ka ng hindi natitisod sa kadiliman na kanyang nilikha.
Ngunit nananatili ang tanong, kaya mo bang magpatawad, kahit na alam mong ang pinsala ay sinadyang ginawa? Ang pagtukoy sa layunin ay siyang nag-iba sa sakit na nakapagpapagaling sa sakit na sumisira. At ito, malalaman mo lamang sa paglipas ng panahon, kapag ang mga bakas niya ay maging alaala na lamang at hindi mga bukas na sugat. Nararamdaman mo ang isang halo ng galit at simpatya. Galit sa mga nawalang bagay, at simpatya sa katotohanang siya ay, sa huli, tao, may hangganan, mahina, at hindi perpekto. Ang pag-unawang ito ay hindi nagpapawalang bisa sa pinsala, ngunit binabago nito ang paraan ng iyong pagtingin sa sitwasyon. Napagtanto mo na siya ay hindi kaaway ng mundo, kundi isang taong pumili ng anino na hindi kanya. At sa pagkilala na ito, natagpuan mo ang isang hindi inaasahang kalayaan, ang kalayaan na hindi dalhin ang kanyang bigat. Uwi siya, o marahil ay mananatili, ngunit ang epekto ng kanyang mga aksyon ay nakasalalay sa iyo, hindi sa kanya. Ang pag-unawa sa ito ay masakit, ngunit mahalaga. Bawat kilos ng pagtataksil na kanyang ginawa, bawat kasinungalingan na sinambit, bawat lihim na itinago, ay ngayon nagiging isang kasangkapan ng pananaw para sa iyo. Siya ay nagiging isang hindi sinasadyang guro, nagtuturo tungkol sa mga hangganan, sa vulnerabilidad, tungkol sa pangangailangan na tingnan ang lampas sa mga panlabas na anyo. At, sa katahimikan na sumusunod sa pagpapaamin, napagtanto mo ang isang mas malalim na bagay, ang kakayahang obserbahan ng hindi nakakabit. Nakikita mo siya, nauunawaan ang kanyang mga motibasyon, nararamdaman ang sakit na kanyang idinulot, ngunit hindi mo kailangang payagan na ito ang magtakda sa iyo. Siya ay magiging alaala, isang aral, isang anino na lumipas, ngunit hindi isang tagapagkontrol ng iyong liwanag. Naaalala mo ang unang pagkakataon na naramdaman mo ang sakit ng pagtataksil at naisip mong gumuho ang mundo. Ngayon, napagtanto mong hindi naman gumuho ang mundo, isang ilusyon lamang ang bumagsak. At may napakalaking pagkakaiba sa pagitan ng pakiramdam ng pagtataksil at pag-unawa sa kung ano ang ipinapakita ng pagtataksil tungkol sa buhay, sa mga tao, at tungkol sa iyo mismo. Nagdala siya ng sakit, ngunit nagdala rin siya ng pananaw. At ang pananaw ay, sa mga pagkakataon, ang pinakamahalagang regalo na maaari mong matanggap mula sa isang taong malalim na nakasakit sa iyo. Huminga ka ng malalim at napagtanto ang napakabango ng hangganan sa pagitan ng tiwala at ilusyon. Sa pagitan ng pag-ibig at pagkabulag. At siya, nang hindi niya namamalayan, ay nagturo sa iyo na huwag lagpasan ang linyang iyon ng walang pag-ingat. Hindi na siya simpleng tao na umasakit sa iyo. Siya ay isang tagapagpahiwatig, isang punto ng sanggunian, isang tahimik na babala tungkol sa mga bagay na kailangang makita, maramdaman, at maunawaan bago ang anumang hinaharap na pagsuko. Sa sandaling siya ay nagpakita ng kanyang tunay na anyo, napagtanto mong wala nang balikan. Ang katotohanan ay hindi katulad ng pintuan na nagsasara, ito ay kumakalat, umaabot sa bawat sulok ng alaala, sumasalakay sa bawat bahagi na dati ay pinoprotektahan ng komportableng kamangmangan.
Ngayon ay napagtanto mong ang dilim na dala niya ay hindi lamang kanya, kundi pati na rin sa iyo, sapagkat nang nagtitiwala ka, hinayaang madampi, manipulahin, at muling idisenyo ang bahagi ng iyong sarili. At ang pang-unawang ito ay masakit, hindi dahil sa kanyang ginawa, kundi dahil sa kung ano ang pinabayaan mong mangyari. Hindi siya humingi ng tawad na para bang humihingi ng hangin, humingi siya na parang pinakawalan ang isang di nakikitang pasan, at naramdaman mo ang bigat ng pagbubunyag na iyon na tumama sa iyong dibdib. Bawat pantig na binibigkas niya ay tila sinukat, hindi upang magbigay ng ginhawa, kundi upang lumikha ng kinakailangang pagkabigla sa kamalayan. Dito mo napagtanto ang komplikado ng pagkatao, ang kakayahang makasakit ng may tiyak na precision, magmahal ng may matinding damdamin, at sirain ang mga bagay na hindi na kayang muling buuin. Naalala mo ang mga pagkakataong siya ay tila malayo, pero naniwala kang ito ay pagod lamang, mga sandali na siya ay umiiwas sa malalim na pag-uusap, pero iniisip mong siya ay nagmumuni-muni lamang. Ngayon, napagtanto mong ito ay mga puwang na nilikha ng manipulasyon, ng pangangailangan na mapanatili ang di nakikitang kontrol sa kung ano ang iyong nararamdaman. Hindi lamang siya taksil, siya ay architect ng kanyang sariling anino, hinuhulma ang bawat piraso ng iyo nang hindi mo namamalayan. Sa katahimikan na sumunod sa pagkakapahayag, nararamdaman mo ang isang bagay na mas malalim, ang pagkilala na walang babalik sa dati. Ngunit, sa paradoksal na paraan, may kagandahan sa pagtanggap na ito. Ang pag-unawa na ang nakaraan ay hindi maaring baguhin, ngunit ang kasalukuyan ay iyo, buo, ay nagbibigay ng kalayaan. Nagdala ito ng sakit, ngunit mayroon kang pagpipilian na gawing kalinawan ang sakit na iyon. At ang kalinawang iyon, napagtanto mo, ay siyang nagbubukod sa mga taong nadadapa sa buhay mula sa mga taong naglalakad na may kamalayan, kahit may mga sugatang nakabukas. Patuloy itong mananatili sa iyong alaala, at marahil mapapansin mo ang mga piraso na hindi kailanman magiging ganap na maliwanag. Bawat kilos, bawat ngiti, bawat sulyap, lahat ng ito ngayon ay may dalang maraming antas ng kahulugan. Ngunit hindi ito isang pagkakapreso, ito ay isang paanyaya. Isang paanyaya upang mapagtanto hindi lamang ang kanyang kahinaan, kundi pati na rin ang sarili mong lakas. Mapagtanto na nakaligtas ka sa hindi posible, na huminga ka sa gitna ng pagtataksil at nakapagbigay pa rin ng espasyo upang makaramdam, upang lumago, upang maunawaan. At mayroong isang bagay na hindi mapigilang kaakit-akit dito, siya, sa pagtuklas ng katotohanan, ay nagpapakita na hindi lahat ng katapatan ay nagbibigay ng kalayaan para sa nakikinig. Siya ay nagpapalaya mula sa kanyang sariling bigat, ngunit iniiwan ka na dala ang mga kahihinatnan. At dito mo napagtanto na ang buhay ay hindi makatarungan, at ang katarungan ay hindi nasusukat sa kung ano ang nararamdaman niya, kundi sa kung ano ang pinili mong maramdaman, kung ano ang pinili mong mapagtanto at gawing aral. Naalala mo ang mga pag-uusap na dati ay tila simpleng bagay at napagtanto mo ang mga nuances na hindi mo kailanman napansin.
Siya ay may mga paraan upang subukin ang iyong mga hangganan, upang obserbahan ang iyong mga reaksyon, upang sukatin kung gaano siya maaaring umabot bago mo mapagtanto ang tunay na lawak ng kanyang mga aksyon. Bawat detalye ngayon ay mahalaga, bawat alaala ay may dalang bigat, ngunit mayroon ding aral. Siya ay naging isang di sinasadyang guro ng pagkilala, isang tao na, nang hindi niya alam, ay nagturo ng higit pa tungkol sa kalikasan ng tao kaysa sa kayang ituro ng sinuman. At kaya't napagtanto mo na mayroong manipis na hangganan sa pagitan ng galit at awa. Galit sa kanyang ginawa, sa mga bagay na nasira, sa mga bagay na nawala. At awa, hindi para sa kanyang ginawa, kundi sa katotohanang siya, tulad ng lahat, ay limitado, may kahinaan, at pinapangunahan ng mga kagustuhan na madalas ay hindi niya mismo nauunawaan. Ang kaibahang ito ay masakit, ngunit kinakailangan. Pinipilit ka nitong makita ang komplikadong kalikasan ng mga tao, tanggapin na ang mga aksyon ay maaaring nakasisira at gayunpaman ay bahagi ng isang proseso ng pagkatuto para sa mga apektado nito. Naramdaman mong kailangang pagmunihan ang bawat sandaling pinagsaluhan tungkol sa bawat kilos na tila inosente. At napagtanto mong, sa isang paraan, tinulungan ka niyang bumuo ng isang emosyonal na mapa ng mga bagay na hindi mo na dapat tanggapin. Ang pag-unawang ito ay hindi lamang tungkol sa mga trauma, ito ay tungkol sa ebolusyon. Siya, na walang malinaw na intensyon, ay naglatag ng mga hindi nakikitang hangganan na ngayon ay nagiging mahalaga upang hindi ka na muling maligaw sa iyong sarili. At dito nagiging malinaw ang sakit, ang pagkaunawa na ang pagtataksil ay hindi nagdidikta kung sino ka, kundi nagdidikta kung sino ang pinipili mong maging. Maaari niyang pinabayaan ang iyong tiwala, ngunit hindi niya maaaring tukuyin ang iyong landas, hindi niya maaaring burahin ang lakas na nagmumula sa pag-unawa, sa pag-alam, at sa pagbuo ng karanasan bilang malalim na pagkatuto. Siya ay isang salamin lamang ng mga anino na umiiral sa mundo, ikaw ang liwanag na kailangan mong kilalanin sa iyong sarili upang magpatuloy. Naalala mo ang eksaktong sandali kung kailan napagtanto mo ang bigat ng kanyang pagkukumpuni, nang ang katotohanan ay bumalik sa iyo sa di maiiwasang paraan. Ang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa anumang salita, ang kawalan ng tapat na paghingi ng tawad ay umuukit sa iyong kalooban, na nagbibigay daan lamang sa pag-unawa sa totoong nangyari. At sa kawalang ito, natutuklasan mo ang isang mahalagang bagay, ang katotohanan, gaano man kasakit, ay isang pagkakataon para sa pag-unlad. Ipinakita niya sa iyo ang mga hangganan ng kung ano ang katanggap-tanggap, at mula sa puntong ito, nagsisimula kang mapagtanto na ang muling pagtatayo ay posible, ngunit nangangailangan ng atensyon, pag-aalaga, at ganap na presensya. Nararamdaman mo, sa unang pagkakataon, ang pangangailangan na tumingin sa loob. Upang mapansin ang mga pattern na maaaring nakapagpayaman sa kanya, upang makilala ang mga puntos ng kahinaan, upang obserbahan kung saan naipagkaloob ang tiwala ng walang filter. Siya, nang hindi niya namamalayan, ay naging isang tagatalas ng kaalaman sa sarili.
At napagtanto mo na ang sakit na dulot niya, kapag muling inisip ng may kamalayan, ay nagiging kasangkapan upang hindi maulit ang parehong pagkakamali, upang hindi maligaw sa mga hinaharap na relasyon. May mga pagkakataon na nais mong kalimutan siya, burahin ang bawat alaala, ngunit napagtanto mong hindi ito posible at, sa isang paraan, hindi ito magiging malusog. Siya ay bahagi ng iyong kwento, at ang bawat bahagi ng kwentong ito ay may dalang mga banayad na aral. Ang pagtanggap nito ay ang unang hakbang upang gawing kaalaman ang aninong kanyang iniwan. Siya, sa makatuwid, ay nagiging isang hindi sinasadyang sanggunian, isang tahimik na babala tungkol sa mga bagay na dapat makita at madama bago pa man ang anumang bagong emosyonal na pagkakaloob. At sa parehong sandali, napagtanto mo ang isang mas malalim na bagay, ang kakayahang obserbahan ng hindi nagiging nakagapos. Siya ay maaaring naroroon sa mga alaala, ngunit hindi na siya maaaring manghimasok sa iyong mga desisyon, hindi na siya maaaring pamunuan ang iyong pagtingin sa mundo. Ang bawat peklat, bawat alaala, bawat pagdududa na lumitaw mula sa kanya ngayon ay isa na lamang punto ng sanggunian, isang tanda na nagtuturo tungkol sa mga hangganan, tungkol sa kamalayan, tungkol sa pangangailangan na mapansin bago magtiwala. Humihinga ka ng malalim at napagtanto ang napakabigat na linya sa pagitan ng tiwala at ilusyon, sa pagitan ng pagkakaloob at kahinaan. Siya, sa kanyang pagtataksil, ay hindi lamang nagwasak ng mga sandali, binuksan niya ang pinto para sa isang pag-unawa na hindi mo natagpuan mag-isa. At ang pag-unawang ito, kahit na masakit, ay isang regalo na walang sinuman ang makakakalas mula sa iyo. Siya ang nagdala ng sakit, ngunit nagdala rin siya ng kaliwanagan, siya ang nagwasak ng ilusyon, ngunit nagbigay daan upang mas makita mo ang talagang mahalaga. At ito ang puntong iyong mapapansin na ang siklo ay hindi nagtatapos sa pag-amin. Patuloy itong umiiral sa bawat pagpili mo mula sa puntong ito pasulong, sa bawat tao na pahihintulutan mong lumapit, sa bawat pagkakataon na magpapasya kang magtiwala. Siya ay nagiging, hindi lamang isang traidor, kundi isang hindi sinasadyang guro, isang tao na, nang hindi namamalayan, nagturo sa iyo tungkol sa pananaw, mga hangganan, at emosyonal na lakas. At ngayon, pagkatapos ng lahat, napagtanto mo ang isang mahalagang bagay, siya ay hindi ang katapusan ng kwento, kundi isang daanan. Bawat kilos, bawat salitang nakasakit, bawat katahimikan na sumugat, ay nagiging tanda ng babala para sa iyong kaluluwa. Ipinakita niya ang mga hangganan ng mundo at, mas mahalaga, ang iyong sariling mga hangganan. Ang pagkilala rito ay higit pa sa simpleng pag-survive sa pagtataksil, ito ay simula ng pagtanggap na ikaw ay may kapangyarihan sa iyong sariling naratibo. Nararamdaman mong kailangan mong magnilay sa bawat sandali. Siya ay umiral, siya ay gumawa, siya ay umamin, pero ikaw ay buhay.
At higit pa rito, ikaw ay may kamalayan. Ang pag-unawa sa lalim ng nangyari sa kanya at sa iyo ay ang pagkilala na bawat sakit ay may taglay na lihim na kodigo, isang pagkakataon para sa pag-unlad na hindi palaging madaling maunawaan. Siya ay hindi nagdala ng simpleng sakit, nagdala siya ng kaliwanagan, ang pagninilay sa mga bagay na dapat makita bago ang anumang emosyonal na pagkakaloob sa hinaharap. At mayroong isang bagay na nagsisilbing kapansin-pansin ngayon, ang katahimikan na kanyang iniwan ay hindi walang laman. Ito ay punong-puno ng mga tanong, mga pagninilay at espasyo para sa iyong pagbabago. Ipinakita niya na ang tiwala ay mahalaga, na ang pagkamahina ay hindi dapat ibigay sa sinuman, at na ang pag-unawa, higit sa lahat, ay isang kilos ng pagmamahal sa sarili. Hindi niya kayang agawin ang iyong pananaw, ni burahin ang kakayahan mong matuto, umunlad, at magdesisyon ng may kamalayan. Habang nararamdaman mong unti-unting nag-aayos ang bawat piraso ng alaala, napagtatanto mong ang katotohanan ay hindi lamang nagwawasak, ito ay bumubuo, kahit na sa masakit na paraan. Siya, sa sariling pag-amin, ay nagbukas ng mga pinto na nakasarado sa loob mo. At napagtatanto mong ang mga pintong ito ay susi sa iyong emosyonal na kalayaan. Ang mapagtanto ito ay ang pagkakaunawa na ang buhay ay hindi lamang nakasalalay sa kanyang mga aksyon, kundi sa kung paano ka tumugon, sa paraan ng pag-convert mo ng bawat sugat sa aral, bawat pagkabigo sa kaalaman sa sarili. At pagkatapos ay sumasagot ang tanong na umaabot sa katahimikan, ano ang gagawin mo sa lahat ng impormasyong ito? Papayagan mo bang siya ang magtakda ng iyong hinaharap, o babaguhin mo ang bawat alaala sa lakas, bawat anino sa liwanag? Ang pag-unawa ay ang pagkakaalam na, kahit na siya ay pumasok sa iyong buhay ng may kasidhian, ang huling desisyon ay palaging nasa iyo. Sa wakas ay napagtanto mo na hindi ito tungkol sa pagpapatawad o paglimot, ito ay tungkol sa pagkilala sa sarili, sa pagprotekta sa sarili, sa pag-angat. Kung ito ay umantig sa iyo, alamin mong hindi ito lamang tungkol sa kanya, ito ay tungkol sa iyo. At ang susunod na hakbang, na maaaring hindi mo pa natutuhan, ay nasa unahan mo. Ang paglalakbay ng pag-unawa, pagkamalay, at pagbabago ng bawat masakit na karanasan sa karunungan ay hindi natatapos dito. Ito ay magpapatuloy, at kailangan mong maging handa na kunin ang susunod na hakbang, upang harapin ang kung ano pang may ipapakita ang buhay. Kung naramdaman mo ito, kung nakita mo ang kapangyarihan ng iyong sariling kamalayan, ay click dito at samahan mo ako sa susunod na video. Tayo ay magkasama na mag-explore ng bahagi na wala ng ibang nag-uusap, ang bahagi na tanging ang mga naglakas loob na makapansin ang nakikita. Siya ay bahagi lamang ng kwento, ang natitira, ikaw pa ang magsusulat.